O ano bang apelido ni Bongbong?
Marcos!
Oh! Ewan ko sa'yo!
Eh, anto...
Gulo-gulo mo, bahala ka nga dyan. Oh, ito na, Bi, ha?
Oh.
Yung trending ngayon na challenge, ha?
Yung trending? Sige, game!
Oo. D- dapat galingan mo, ha? Pag, yun nga, pag sinabi ko pangalan, sabihin mo apelido.
Oo ah! Pa.
Ganon.
Sabihin ko apelido.
Oo, ganon.
Oh, sige.
Oh, wait lang, ha.
Mm.
Kaano muna ako. Tapos, ikaw naman.
Oh, sige.
Oh, game.
Game.
<laughs> Ito yung ano ngayon, eh.
Teka, teka, talagang galon talaga yung pampukpok natin.
Oo, oh, ganun mga tayong pangpukpok eh. Oh, game na!
Sige, sige. Oh, game!
Pag sinabi ko pangalan, sabihin mo apelido. Bongbong!
Apelido! Apelido sinabi ko, be.
B?
Ano? Sabi...
Pag sinabi ko pangalan, sab- sabi ko sabihin mo apelido.
Oo nga! Apelido, tama. Oo. O, sige na, ulit natin.
Hindi ba sinabi ko ano, Bongbong? Oh, sabihin mo apelido.
Oo nga, sige, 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 sige. Sabihin ko apelido.
Oh, alam mo na ha.
Oo, sabihin ko apelido.
One, two, three, go! Pag sinabi ko pangalan, sabihin mo apelido. Bongbong!
Apelido! Oh, di ba? <laughs>
Ano ba, Bi? Ang dali-dali ng challenge.
Eh, sabi ko, sabi mo kasi, tama naman sinabi ko, apelido. Sabi mo, sabi mo kasi sabihin ko apelido.
Ang kulit mo naman eh.
Bakit?
Di ba sinabi ko Bongbong?
Oh.
Oh, ikaw, ano ba apelido mo?
Digit.
Oh, ganon! Apelido!
Ah, dali-dali naman pala eh. Pa sinusunod lang naman kita kung ano sabihin ko eh. O, ulit, sige na.
Hindi mo ba napapanood yon?
Ah, panood ko, tama naman yung ginawa ko.
Papanood mo.
O, sinusunod lang naman kita. Ala, tapos pag kinontra kita, sabihin mo, mali, mali ako. Ang gulo mo rin, Gwen, oh.
Pag sinabi ko kasi, sabi ko, halimbawa, pag sinabi ko ah, pangalan, sabihin mo apelido. O, sabi ko, Bongbong, o ano apelido mo?
Oo nga. Digit!
O, ganon.
Oh, sige, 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 game. Oo na.
Ang kulit mo rin eh. Di ba apelido?
I- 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 Oo nga.
O, Bongbong, sabihin ko.
Tapos, apelido ko Digit, ganon.
Hindi!
Ay, nako. Sa...
O, pag sinabi ko pangalan, sabihin mo apelido, Bongbong!
Oh, ganon, oo.
O. Tapos apelido niya! Parang ano, o, di ba sabi ko Bongbong?
Oo na. Oh, apelido.
O. Parang ikaw, ano apelido mo?
Digit nga.
O.
Oh, sige.
O, game na.
One, two, three, go.
Pag sinabi ko pangalan, sabihin mo apelido, Bongbong!
Digit! Oh. Ba't ka naman naiinis?
Kulit mo naman, be!
Di ba sabi mo pa, sabihin ko yung apelido, Digit.
Ewan ko sa'yo!
Ikaw nga itong magulo kausap eh. Ang sab nagpapa-challenge ka tapos sinusunod ko naman ang sinasabi mo, ba't ka naiinis?
Ewan ko sa'yo, ang gulo-gulo mo. Sabi ko, sabihin mo apelido.
Sinabi ko naman apelido.
Oh, bakit digit?
Eh sabi mo apelido ko.
Wala akong sinabi, sabi ko, sabihin mo apelido. Example ko lang yung ano mo, yung apelido mo. O ano bang apelido ni Bongbong?
Marcos.
Oh! Ewan ko sa'yo!
Eh, ang to...
Gulo-gulo mo, bahala ka nga dyan.
Ba yan? Ikaw itong nagpapa-challenge tapos ang gul- ikaw yung naiinis. Sinusunod naman tayo ko sa'yo, bahala ka rin dyan.